Hello mga katrak, uh, maayong uh, udto sa tanan. Og uh, naa mi diri sa site karon mga katrak. Uh, nag-rescue mi sa katong among gi-rescue gyapon sa unang uh, dump truck nga naguba araw. Ah, wa ko ning naog mga katrak sa service kay grabe. Nagagwanta ko sa kasakit sa tiyan. Mokalit siya kanang ngot-ngot kay akong tiyan, marag hapdos. Ah, hapdos kayo mga katrak unya mag kuan mag marag mabaliskad ako mga tinae. Ginabalik na ko ang akong ginakaon. Especially mga katrak, nagsugod ni siya katong kuan pa lang. Ah, Domingo sa gabi eh.
Sabi di malakata. Sabi to.
Ah. Oy. Excuse me.
Daw duha man daw siya kabulan de.
Oh. Mama, mapasariga naman siya.
Ano mo tambal ni kalbo man gina.
<laughs>
Taga diin gina siya.
Taga dra, taga Kindram na.
Ha?
Taga Kindram na na siya.
Ato naman pamilya ya skin
Hmm. Dako bala sa Kindram nang pasuluda sa kunaw. May pasuluda sa na may Afrikananaw.
Sakit?
Oh, nang gate-gate. Tanaw ta diri sa ilahang kuan. Gi-rescue.
Ang tanong
Ha? Eh, mga katrak, og amo din ni among gi-rescue. Kini nga dump truck. Bali apat na ka dump truck diri nga gi-rescue. Og amo ni. Tang inita eh. Sakit kay akong tiyan.
Hindi na makita.
Asa ito wala ga gagana gani nga kuan to gi kuan la tong Rita.
Ang
Tong tong wala gagauno nga udo ba asa to ngayon dito?
Wala gagana nga odometer din.
do tanan man. Wala man ni gagana tanan.
Sabi niya gagana ano gid bala?
Ano to?
Ang X M J kana oh. Okay ni.
Gagana pero makita. Di picturean ni Sir Marco.
Gani nga wala gagana to.
Paklan na natin sa tarik na butangaw.
Mo gani. Sa tirada dia, Boss G.
Ah.
Sa tirada dia.
Ay, pabrikitan to dito sa ano. Balikan to ni boss. Kapon wala ba naglakat yaw? Why?
Bot? Why? Why sa malakad re?
Kapon pa ni.
Ah, hay. Morning. Area dire area. Kana og guba gyapon na siya. Ah, propeller pa na na urot og karanggas. Kini ambot warag okay man siguro na siya. Og ah, thank you for watching mga truck, share, follow, like. Okay, bye.